Magandang araw for today's video. Samahan niyo naman kami sa aming mga ganap. Nagluto pala si Papa Jason ng aming uulamin na sinigang.
Ah,
At ang kanyang nilagay dito ay puso ng saging, mga sis Brad.
kaya higop
Sabaw tayo for today's video.
Patulo
Ng ating mga pawis. Pero si Kuya Kyle, ay nako, alam nyo naman, noon pa sinasabi ko na sa inyo mga sis Brad, na pagdating nga talaga sa sinigang, si Kuya Kyle ay talagang madadayet talaga.
at doon siya.
Ko pa sinasabi mga sis Brad, basta sinigang ang aming ulam, si Kuya Kyle talaga ay hindi talaga kakain niya.
Yan.
Kakain man yan, pero karne at saka gulay lang ang kakainin niya. Pero sabaw ay nako, hindi mo talaga mapahigop yan basta sinigang.
At
Sinabi ko na nga din noon sa aking mga video, si Inday naman ay gustong gusto niya ang sinigang, kaya kabaliktaran talaga sila ni Kuya Kyle. Si Papa Jason, paborito niya rin ang sinigang. Siguro sa akin talaga yan si Kuya Kyle nagmana kasi dati mga sis Brad, maliit pa ako, ayaw ko rin kumain ng sinigang kasi maasim yung sabaw, kaya ayaw.
gang.
Dati mga sis Brad ay hindi talaga kami nasanay kumain ng sinigang, kaya siguro ganun.
Tapos ko
At pagkatapos nga namin mag-almusal mga sis Brad, at ayan, nagsimula na ako ng aking general cleaning dito sa bahay.
<laughs> dahil nakikita
Kita ko na talaga mga sis Brad, ay nako, ang aming bahay mga sis Brad, parang disyerto na talaga sa sobrang alikabok.
ko na talaga
Mga sis Brad, matiis ang sobrang alikabok dito sa aming bahay. Kaya tingnan mo, pinagdiskitahan ko itong aking mga container dito sa bahay, mga Tupperware ko dito na sobrang dami, mga plato ko sobrang dami. Ewan ko talaga kasi mga sis Brad na bumili ng gamit namin sa bahay ba, kaya pag may mga okasyon kami dito sa bahay, hindi na talaga ako nanghihiram ng mga gamit dahil sobrang dami ko na pina- pinamili talaga.
nakahiligan
Yung iba dito mga sis Brad na mga gamit namin ay mga binili pa namin doon sa Saudi. Iba naman dito ay dumpster diving ni nanay sa Saudi.
yung di
Pinanghingi namin noon, doon pa lang kami sa Saudi na nanghingi na kami sa kanya. Kaya pinabagahe namin dito ni Papa Jason dito sa Pilipinas. Kaya ayan, nung nagkabahay kami, yan mo, tambak-tambak yung aming mga gamit dito sa bahay.
kaya nga
Tinulungan ako ni Inday na ipalabas ko yung tray na pinagpapatungan ko ng aking mga gamit. At tignan nyo naman mga sis Brad, oh, parang basura na talaga itong aking mga gamit dito. Ay naku, iwan ko ba, hindi kasi na-arrange kaya ganyan, parang marami sa tingnan. Pero mamaya mga sis Brad, tingnan nyo, pag na-arrange ko na yan, nahugasan ko na na yan lahat, ay parang konti lang din. Ayan no. Dinala namin pala doon sa gripo, doon sa labas ng bahay kasi doon namin pinanghugasan ni Inday yan. Nako, ang lakas-lakas ng ulan sa mga oras na yan mga sis Brad. Tapos ako dito nag-general cleaning dito sa bahay. Tapos pinanghugasan ko talaga lahat ng mga plato na yan, yung mga gamit namin na yan, pinanghugasan ko talaga yan lahat. Dahil sobrang alikabok talaga.
kaya talaga
Tama talaga ngayon ang aking pag uh, general cleaning dahil hindi na lang maalikabok na sa labas ng bahay kasi umuulan-ulan na nga. Kaya, kaya siguro sobrang alikabok dahil siyempre ilang buwan din na walang ulan, di ba? Kaya maalikabok masyado.
lalo
Lalo pa ako mga sis Brad ay hindi ako masyado makakakilos. Di mo naman yung aking sitwasyon, di ba? Isang kamay lang talaga ang gumagana.
kaya na
Habang naglilinis ako dyan mga sis Brad, ay naku, ang aking bunganga ay pagod din <laughs> sa katatalak dito sa aking mga kasama dito sa bahay na sabi ko, tulungan nyo naman ako dahil tingnan nyo naman yung aking sitwasyon. Mamaya nito himatayin na talaga ako dahil nakatuwad-tuwad ako lagi. <laughs> Sabi ko na kay Papa Jason, ako, si Papa Jason puno talaga ang tainga <laughs> niyan. Sabi ko, hindi ka kasi naglilinis. Ayan, kasi tingnan mo yung bahay natin. Maya-maya yan, taniman na tayo dito ng ano, ng mga damo. <laughs> Sabi ko, tutubo na yung mga damo dito sa sobrang alikabok ng ating bahay. Tapos ayan mga sis Brad, oh, pinanghugasan ko talaga yung mga simento namin dyan. Ay, kasi sobrang alikabok nga talaga. Tapos sabi ko kay Kuya at saka kay Inday, tulungan nila ako. Kaya binasa ako, binasa ko ng binasa talaga yung simento na yan dahil sobrang dumi na talaga.
Dito lang naman sa ilalim
Ilalim ng lababo namin ang maalikabok, pero dito naman sa labas ay wala naman kasi lagi-lagi naman kami nagwawalis. Pero dito sa ilalim ng aming ano na to, lababo, dahil nakatambak dito yung aking mga kaldero na sa katutak din mga sis Brad. Ayawan. Yan pa talaga ang aking nilinis ngayon mga sis Brad kasi yung aking mga kaldero dito na sobrang dami, pinanghugasan ko talaga isa-isa yan dahil nga kapag nagluluto kami, di ba, ano kami, uling at saka kahoy ang aming ginagamit, kaya sobrang itim ng aming kaldero. Tapos si Papa Jason lang ang naglilinis ng kaldero namin, hindi niya pa ma mahugasan ng mabuti, hindi niya mapaputi ba, basta malinisan niya lang at mahugasan niya lang, okay na yan sa kanya. Pero tayo kasi mga babae, di ba mga sis Brad, ayaw natin makita yung ating mga kaldero na nangingitim, <laughs> di ba?
na
Kaya sabi ko sa kanya, natatalak talaga ako sa kanya, pag hinugasan mo, hugasan mo talaga mabuti, sabi ko ng ganun sa kanya, na matanggal talaga yung mga itim-itim bago mo naman ilagay dito sa ilalim na itago mo. Sabi ko, kaya siya mo yung mga sis Brad, oh, talagang nilinis ko talaga yung aming lahat ng kaldero dyan, na pinaputi ko talaga yan. Nung hindi pa ako na-stroke mga sis Brad, talagang ganyan talaga ginagawa ko. Yung aking nakatago ng mga kaldero, mga puti yan. Yung maitim lang talaga namin ng kaldero, yung mga araw-araw namin ginagamit ba. Pero nililinis-linis lang din namin. <laughs> At ayan na nga yung mga kaldero mga sis Brad, ang dami-dami ko pang hugasin, no. Yung iba kong kaldero dyan mga sis Brad ay galing pa ng Saudi yan. Yung iba naman ay pinamili ko na yan dito. Ganun talaga siguro tayo mga sis Brad, ano, pag tumatanda na. <laughs> Pag nagkakaedad na ba, yung kaligayahan lang talaga natin ang mamili ng gamit sa loob ng bahay. At ayan na nga, pagtapos ko na hugasan yung ating mga kaldero mga sis Brad, nag-relax-relax muna kami tatlo ng mga bata. Kumain na kami ng tanghalian dyan at tapos nagmerienda na rin kami dyan. Mga di, alas kwatro na sa oras na mga yan mga sis Brad bago ako natapos. At ayan pa nga mga sis Brad, ang dami ko pang ligpitin. Ayan, ay mga niligpit ko na yan, ayan. Kaya yung mga bata, sabi ko sa kanila, eh, sige mag-relax-relax muna kayo, kayo dyan. Kaya ayan, tiyaw yun naman yung mga sis Brad, natapos ko na talaga. <laughs> Sa wakas, natapos ko rin talaga hugasan. At tingnan niyo yung mga sis Brad yung pinanghugasan ko, ayan. Tapos ayan, yung aking pinanghugasan din ng mga mga abubot-abubot ko dyan, ayan. Tapos yung iba dyan, nilagay ko yan sa kabinet na yan, oh, yan yung kabinet ko na kulay brown na yan. Yung iba kong plato dyan, pinasok ko na yan dyan.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless.